Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa episode na ito ay itutok natin ang pansin sa mabilis at tapat na pagtugon ng Philippine Air Force sa malaking sunog na sumiklab sa Barangay 105, Tondo, Manila noong August 6, 2025. Makikita natin kung paano sinasa ng PAF ang kanilang modernong air assets upang tumulong sa mga onboard teams ng Bureau of Fire Protection at iba pang local agencies. Susuriin natin ang deployment ng Huey II, PZL W-3A Sokol, at S-70i Black Hawk, at ang kabuuang bilang na 39 na sorties para sa aerial firefighting. Pag-uusapan din natin ang kahalagahan ng coordinated multi-agency response sa mga ganitong emergency at ang halaga ng serbisyong service above self ng PAF. Handa na ba kayo? Tara, simulan natin. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Noong August 6, 2025, sumiklab ang isang napakalaking sunog sa Barangay 105, Aroma, Tondo, Manila, na agad itinaas sa Task Force Alpha level dahil sa peligro at lawak ng nasusunog. Ayon sa ulat noong araw na iyon, tinatayang 1,500 pamilya ang naapektuhan, at may tatlong nasaktan dahil sa insidente. Lumakas ng mabilis ang apoy dahil sa siksik at maruming mga bahay na gawa sa kahoy at light materials, dahilan para mabilis itong kumalat. Agad na nagrespond ang Bureau of Fire Protection, ngunit nakita nilang kailangan ng suporta ng aerial firefighting para maabot ang mga mahihirap puntong lupa at mabilis pigilan ang pagkalat ng apoy. Dito pumasok ang Philippine Air Force, na nagdeklara ng deployment ng air assets sa tuldok na bahagi ng operasyon bilang dagdag sa ground resources ng BFP at local fire units. Ang ginagawa nila ay may malaking epekto sa pag-suppress ng blaze sa pamamagitan ng water drops mula sa taas, bagay na hindi kayang gawin ng mga ground crews lamang. Sa PAF, dalawang grupo ang agad na kumilos, ang 505th Search and Rescue Group at ang 205th Tactical Helicopter Wing. Ang 505th Search and Rescue Group ay nag-deploy ng dalawa nilang rotary wing aircraft, ang Huey II at ang PZL W-3A Sokol. Ang Huey II ang pangunahing gumamit ng water bucket operations gamit ang heli bucket para mag-drop ng tubig sa pinakamatinding bahagi ng apoy. Ayon sa ulat, ang Huey II ay nakapagpatupad ng 33 sorties, isang napakalaking bilang para sa isang firefighting mission.
Kasunod nito, ang 205th Tactical Helicopter Wing naman ay nagpadala ng isang S-70i Black Hawk na nakatutok din sa aerial firefighting. Ang Black Hawk ang nagsilbing backup at tumulong rin sa surveillance at coordination kasama ng ground control. Ito ay nakapagpatupad ng tatlong sorties, katulad ng Sokol na may tatlong sorties din, kaya't umabot sa 39 na sorties ang kabuuan ng aerial operations ng araw na yon. Ang mas malaking bilang ng sorties ay dahil sa mabilisang coordination, habang nasa air isang helicopter, ang isa pa ay na-deploy ng diretso pagkatapos ng reload ng heli bucket. Napakahalaga rin ng timing, habang patuloy ang apoy, kailangan ng immediate response bago lumawak ang fire front. Paano nga ba nagpapatakbo ang heli bucket water drops? Ang bawat helicopter ay may malaking bucket na hinahatak at dinadala sa ibabaw ng tubig, o sa fire hydrant base kung ang water source ay nasa ground. Pagpalapit sa blaze, itinatapon ang tubig mula sa taas ng pasulong habang lumilipad patungo sa sunog. Ang Huey II ang nanguna dito, dahil sa agility at endurance nito, kaya nitong magpatupad ng maraming water drop sorties ng tuloy-tuloy. Ang Sokol at Black Hawk naman ay ginamit bilang strategic support units, malaki ang payload, makapangyarihang thrust para sa taas, at magaling sa pag-coordinate sa mga ground teams para matukoy ang hotspot locations. Ayon sa official PAF spokesperson na si Colonel Consuelo Castillo, ang operasyon ay in close collaboration with the Bureau of Fire Protection and other government agencies to contain and suppress the fast-spreading fire. Sa kabuuan, natalo ng air operations ang malawak na sunog bago pa ito lumawak sa masiksik na residential blocks. Natulungang ma-evacuate at protektahan ang mga residente, kaya nabawasan ang pinsala at naibsan ang panganib. Ayon sa mga ulat, hundreds of families ang na-displace ng sunog, subalit hindi pa ito kumalat sa mas maraming lugar dahil sa mabilis na pagtugon, small-scale at aerial overhead suppression. Ang matagumpay na aerial firefighting mission ay bunga ng mahusay na pagtutulungan ng PAF at BFP. May mga operations center na pinamumunuan ng BFP na nagtutukoy ng hotspots at traktuhan ang pinakadelikadong zone. Ang PAF naman ay tumatanggap ng instructions at nag-recover ng mabilis para sa susunod na sortie. Napaka-importante rin ng logistics support, pag-charge ng bucket, pag-brief sa pilots, at real-time communication gamit ang radio. Ang 505th Search and Rescue Group at 205th Tactical Wing ay regular na nagsasanay para sa ganitong sitwasyon, kaya mabilis nilang nare-respond ang call for help.
Ipinakita dito ang konsepto ng whole of government approach, hindi lamang military ang kumilos, kundi kasalo ang national at local agencies sa detection, evacuation, relief distribution, at post-fire assessment. Ganito ang magandang halimbawa kung paano nagiging epektibo ang disaster response sa Pilipinas kapag may coordination sa lahat ng sectors. Kung bakit urgent ang aerial intervention. Dahil ang mga bahay sa Barangay 105 Tondo ay malapit sa mga narrow alley, siksik, at gawa sa light combustible materials. Kapag umabot sa rough terrain, hindi makapasok ang ground equipment. Doon nakakabuti ang helicraft dahil kayang mag-drop ng tubig mula itaas para hindi kumalat ang fire front. Ayon sa reports, humigit kumulang 1,500 pamilya ang naapektuhan, may tatlong na-report na nasugatan ngunit may agarang medical assistance. Kung hindi agarang nakipasok ang aerial units, posibleng lumawak pa ang sunog pati sa kalapit barangay. Dahil sa mabilisang tugon, nabawasan ang insidente ng smoke inhalation at structural collapse incidents. Nakatulong din ito na hindi lumala ang pinsala at madali nang makapasok ang rescue and relief teams sa ground. Bukod sa teknikong aspeto, ang operasyon na ito ang nagpapatunay ng commitment ng PAF sa motto nilang Service Above Self. Ang 505th at 205th units ay nagtulungan ng mabilis at sinadya ang oras, kahit risgo ang kalusugan at buhay. Ayon mismo sa spokesperson, ang Air Force ay nananatili sa pangako nitong suportahan ang civil authorities during disasters and emergencies nang hindi nag-aantala at may propesyonal na integridad. Ito rin ay magandang pagkakataon upang ipakita sa publiko na ang military assets ay hindi lamang para sa digmaan, kundi para din sa rescue at humanitarian missions. Sa panahon ng kalamidad, ang air power ay malaking tulong hindi para sa destruction kundi para sa protection at saving lives. Sa pagtatapos, masasabi natin na ang aerial response ng Philippine Air Force sa Tondo Fire noong August 6, 2025 ay isang mahusay na halimbawa ng mabilis, epektibo, at makataong serbisyo. Nagkaroon ng 39 na sorties, natanggal ang sunog, at nailigtas ang maraming residente sa tamang panahon. Naging inspirasyon ito kung paano dapat ang civil-military cooperation sa oras ng krisis. Maraming salamat sa inyong panunood. Kung may komento o katanungan kayo tungkol sa operasyon, PAF assets, o disaster response protocols, huwag mag-atubiling mag-comment. Don't forget to like, subscribe, at e-share ang video na ito para mas maraming matuto. Kita-kita sa susunod na episode. Welcome back to our channel, kung saan